O F W ka ba o seaman na matagal na sa abroad pero hindi ka pa rin makauwi sa Pinas dahil wala ka pa rin savings hanggang ngayon? Hi, this is Coach Edwin Cabrera, isang business mentor, Islam coach. At at mission ko ay matulungan kayo mga O F W at mga seaman na kumita ng extra income through online habang nandyan pa kayo sa abroad or nasa barko pa kayo. Alam niyo ba mga bro at sis na mostly sa mga O F W at mga seaman ay dekada-dekada na sa abroad pero still wala pa din ipon hanggang ngayon dahil nauubos lahat sa padala. Pero ngayon mayroon ng bagong paraan na kumita online powered by A I Social Commerce na pwede kang kumita kahit busy ka sa anumang bagay. Yes, at di mo kailangan na mag-recruit at magbenta dahil A I na nga ang bahalang gagawa ng lahat ng bagay para sa'yo. Mapa-sales, marketing, customer service, at even sumasagot sa lahat ng mga tanong ng mga client nyo. Kaya kumikita kayo kahit na busy kayo. Pero kung curious kayo kung paano ba ito ginagawa ang negosyo online gamit ang A I Social Commerce, I just click the link at the comment section or direct message nyo ako at pag-usapan natin ang buong detalye.